Hello guys, so ngayon, uh, may binili nga pala akong gamit dito sa store kasi kailangan siya talaga. Kasi ito yung luma ko, hindi na siya gumagana. Ayan no. Ayaw na. So ito na, ito pa naman yung napaka-importanteng gamit dito sa sari-sari store. So bumili ako para may magamit tayo kasi medyo bobo tayo sa math, sa computation. So ito yung binili ko. Ayan siya. Ano lang siya, one hundred twelve. Kita ba? one hundred twelve lang siya. Mura lang. Ito siya. Nagustuhan ko siya kasi ang ganda ng kulay niya. So ito siya. Charan! So ang ganda niya. Ito siya, oh. Ayan. Gumagana siya. So, napaka-importante ng calculator sa ating mga tendera. Ito talaga ay, para sa akin, napaka-importante. Kasi minsan, pag medyo madami yung binibili ng mga suki natin, hindi talaga maiwasan na malito tayo pag utak lang ang ginagamit natin. So, kailangan talaga nito. So, ito yung pinaka-importante dito sa tindahan ko. Kaya bumili kaagad ako nung nasira ang ano. Ito lang. Kaya pala ito ano. Ah, may battery pala siya. Ayan. Pero, ano ba ito? Pero, ano? Ano sa nang battery nito? Natanggal. Mm. Mm. So, na, namili kasi ako. So, kailangan, bago, ito talaga yung unang gagawin natin. Kapag mamili tayo, kailangan i-check natin yung mga resibo para um, Ito yung ginagawa ko. Titingnan ko lang yung kung may nagbago ba sa mga prices. Brown sugar, sixty-five. So, so, kailangan ma-check. Okay pa naman. So, yung price dati, yun pa naman. So, okay. Kailangan talaga ano, ma-check natin. Kasi importante, baka may nagmahal na. Eh, tapos yung lumang presyo pa rin yung pina-price natin. So, lugi tayo eh. Konti lang naman yung ano natin tinutubo dito sa tindahan.